Hello guys, good morning po sa ating lahat. So kumain po muna tayo bago tayo ma-stress. Ang daming makukulit na hindi nakakaintindi. Diyos ko, kain muna tayo. Ayan. Na-stress na ako sa mga makukulit. Alam naman nilang hindi lang kayo ang ano ko, ang dami-dami po ninyo. Tapos Diyos ko, ay, ano nga natin. Gigigil ako, naiinis ako, nai-stress ako. Ulitin na lang natin kumain.